Hello, magandang araw, si Marlon. So, nandito tayo sa Urban Deca Homes Ortigas. Yan. And actually, nandito tayo sa amenities area na <laughs> napakalaki. This is a one point three hectares na amenities area. Kumbaga open space pa lang yon. So, napakalaki niya na. And actually, the project itself is thirteen hectares na project na expected na matatayuan ng twenty-two units or twenty-two building dito lang sa Urban Deca Homes Ortigas. Yon. So pag-usapan natin ngayon uh, kung bakit ikaw ay dapat kumuha ng unit dito sa Urban Deca Homes Ortigas. Ano pa yung mga reasons or dahilan para maitulak or <laughs> may push kitang kumuha? Salbahe, may tulak. Pero actually, hindi siya ano, kumbaga isa friendly advice. Nasa sayo naman kung susundin mo or hindi. So, at least you have a reasons na pwede nating magamit just to encourage you to spend or to invest your money in this magnificent, ha? Magnificent condo na matatagpuan lang sa Ortigas. Yan. Now, the reason why, one of the reason na maganda rito is malapit po ito sa mga trabaho natin. Okay? Since nasa Ortigas tayo, so malapit siya sa mga project or mga trabaho dito sa Ortigas. Ganun lang po siya kasimple. Now, alam naman po natin na since back then, since time immemorial pa, mga nineteen eighties, nineteen seventies, kung nagkakamali, is ang Ortigas is one of the developed, uh, land area, landmass dito sa Pasig. Uh, dinesign po siya to be a business hub ng Pasig. Kaya kung mapapansin nyo, maraming mga establishment dito lang matatagpuan sa Ortigas. So talagang ano siya, <laughs> talagang pang business hub siya. So ang dahilan kung bakit may ganon na may business hub, kasi nga ang Pasig is consider na one of the oldest city dito sa Metro Manila or dito sa Pilipinas. Since back then pa, ano na to, kumbaga alam na ng ano <laughs> ng mga Pilipino na matandang syudad na ang Pasig. Kaya nga kung mapapansin nyo yung establishment ng Pasig, lalo na yung mga kalsada. Dati kasi ang mga kalsada is ano siya, hindi naman siya ganun siya kalalaki. Pero since na nagkaroon ng development, nagsipaglakihan na rin yung ano, yung mga kalsada dito sa Pasig. Now, kaya naman nagkaganon dahil nga siyempre uh, na-establish yung ano, na-establish yung idea na magkakaroon ng mga business hub dito sa Pasig or dito sa Ortigas. And alam naman natin, since nagaling po ako sa call center, ang mga trabaho rito sa Ortigas is mga more on corporate. Isa na dyan yung call center or B P O. Yan, marami siyang mga office. Nandyan din po yung office ng uh, Meralco and San Miguel Group of Companies. So maraming ano, marami talagang opportunities, maraming maraming dahilan kung bakit yan nilalagay. Ang isa sa magandang dahilan, alam niyo ba na ang Asian Development Bank dito sa uh, Ortigas is talagang inano yan, inallocate dyan sa Ortigas. And hindi basta-basta magtatayo ng isang establishment ang Asian Development Bank or isang bangko na hindi nila alam or di sila, wala silang uh, guarantee or di sila garantisado na magiging safe yung ano nila, yung office nila. So nandyan po nakalocate yan mismo sa Ortigas. Okay? So kung tatanungin tatanungin nyo ako, uh, it signifies eh, <laughs> it signifies na talagang pagdating sa security and business hub, nandito po yun sa Pasig. So kung kung mapapansin nyo po, itong itong Urban Deca Homes Ortigas is strategically uh, located sa area na kung saan madaling makahanap ng trabaho. So yun ang isa sa mga dahilan kasi nga yung iba kasi <coughs> ang naiisip is uh, maghanap ako ng ano ng property mura <laughs> pero sa probinsya, pero nagtatrabaho ko sa Ortigas. And alam naman natin na dito sa Pilipinas may tinatawag tayong provincial rate and uh, city rate. Ganun siya. City rate pa tawag doon, hindi ko alam kung anong tawag doon. Pero yun, uh, Metro Manila rate. So magkaiba sila ng ano, magkaiba sila ng sahod pag nasa probinsya ka at nandito ka sa Metro Manila. Now, may mga kababayan tayo, may mga kakilala tayo na ang ginagawa nila is kumukuha sila ng mura. Mura kasi siyempre pag kukuha ka ng mura, doon ka sa medyo malayo-layo. So sila, it come up na nakakakuha sila sa Cavite, sa Batangas, yan. Medyo malayo na siya sa Ortigas. Oo, uh, tama naman yun kasi nga depende yun sa budget. Pero sabi ko nga, kung nagtatrabaho ka sa Ortigas, hindi siya magiging practical na uh, move as a worker or as a uh, employee. Kasi nga, mapapalayo ka. Makakatipid ka doon sa renta mo, pero doon sa oras mo at pagod mo at pamasahe mo is hindi siya wise na gawin. Kasi nga, tanggapin natin o hindi na ang mismong Metro Manila ay pagdating sa traffic is hindi siya ganun ka friendly, diba? Kung gusto mo nang makapunta na maaga dun sa sa pupuntahan mo, hindi ka makakapunta na maaga kasi nga abutin at abutin ka ng traffic. Now, may mga ano, uh, may mga adjustment naman na ginagawa ang ating gobyerno regarding dito. Nagpapagawa ng malalaking kalsada, may mga train station, kumbaga may ano siya, may mga ginagawa silang uh, move or uh, sabihin na nating adjustment para nga mapaganda yung ano natin, mapaganda yung kalakaran ng pamumuhay natin. Pero siyempre, uh, tatanggapin din natin yung realidad na marami ring tao na bumibili ng maraming sasakyan, 'di ba? So <laughs> pag nagsabay-sabay yung mga sasakyan na yan at ikaw ay malayo dun sa pupuntahan mo, tatrapikin at tatrapikin ka, lalo na kung commuters ka. Now, kung gusto mo makapunta ng mas maaga, so kailangan mong umalis ng mas maaga, diba? Para lang hindi ka matraffic dun sa pupuntahan mo. So, ganun siya. So, kung tatanungin yung, halimbawa, kung ako, sir, tatanungin ko kayo, ano po bang masuggestion nyo? Kukuha kayo ng property na malapit dun sa hanap buhay po ninyo. Kasi nga, kahit anong <laughs> gawin mo natin, kumbaga parurusahan at parurusahan ka ng biyahe, hindi siya masaya. Actually, uh, nung nag-aaral ako dito sa R T U, dito sa alma mater ko, Mandaluyong na, napakalapit na yun ah. Dati, kasi, ang hirap ng biyahe, traffic na yun. two thousand, traffic na. Malala na ang <laughs> traffic nun. Pag ang pasok mo is alas siyete, wag kang aalis ng alas sais, siguradong matatraffic ka. So, kailangan mo ng mas maaga-aga-aga. So, mga five thirty dapat nakaalis ka na, nakasakay ka na. Eh, yun nga yung nagiging problema. Ang Pasig at Mandaluyong, malapit na yan sa isa't isa. Magka, ano yan, magkapit bahay na cities yan, ha? Na city yan, ha? Pero along the way, nagkakaroon ng kompromiso dahil nga doon sa traffic. 'Di ba? So, I really suggest na kung kukuha ka ng mga uh, ng hanap buhay or kukuha ka ng matitirhan malapit doon sa pinagtatrabahuan mo, which is ayun naman ang ino-offer ng Urban Deca Homes Ortigas. Malapit siya sa mga business hub katulad ng B G C, yan, malapit siya dyan, malapit siya sa Eastwood, malapit siya dito sa Makati, diba? Malalapit siya, malapit dyan siya sa Ortigas. So kung ayun ang perspective natin, ayun ang ruta natin na masigurado na hindi makukonformiso yung paghahanap buhay natin, siguraduhin natin as a worker or employee na makakahanap tayo ng mas malapit na hanap, mas malapit na hanap buhay, at the same time malapit na tirahan, para yung oras na ibibigay natin doon sa biyahe is maibigay na lang natin sa mahal natin, sa mga mahal natin sa buhay. So yun lang, ganun lang. So kaya nga natin binibuild up itong Ortigas, uh, Urban Deca Homes Ortigas is para ma uh, sabihin na nating ma-encourage yung mga naghahanap buhay dito sa Ortigas na kumuha na sila ng pa- property dito sa Urban Deca Homes Ortigas. So yun lang. Uh, kung may mga kakilala kayo na gustong kumuha ng condo dito sa Pasig, sabihan nyo lang po ako. At entitled po kayo as a business partner, as a referral partner, at kikita po kayo ng twenty thousand each referral for uh, successful referral po ah. Ibig sabihin, pag naging successful, nagbayad, at uh, sabihin na nating na-approve yan. Once na na-approve na siya, makakakuha po tayo ng um, ikaw po as a referral is makakakuha ko po ng commission na twenty thousand per referral po yon. So kung marami kang referral, mas marami kang na-refer sa akin, mas marami po ang kita nun. So ako na pong bahala sa lahat-lahat. Uh, tripping, uh, documentation, lahat. Lahat ako na pong bahala. Ang gagawin nyo lang is, sinasabi lang natin, ingunguso mo lang. Kumaga, laway lang ang puhunan, ituturo mo lang, ako nang bahala magpa-process nun. But if gusto mo naman na pumasok dito sa real estate industry, which is mas maganda dahil kikita ka na mas malaki, let me know. Okay? P M P M lang or D M lang, P M, personal message or direct message lang po sa akin. Pag-usapan natin, we have a training available po dito sa ating uh, realty. So, yun lang. Magandang araw sa inyong lahat. At ako nga pala si Marlon. Nandito tayo sa Urban Deca Homes Ortigas and mabuhay po kayo lahat. Bye-bye!